Visit ka, munggo lang pala.
Kala ko Kala namin kung ano, munggo lang pala.
Nakausap malupit ka. Ka!
Kain tayo.
Maloko yung mga yun ah. Bumalik kayo rito! Upahan ko kayo! Lalaki lang kayo! <laughs> Ang hirap sa'yo eh. <laughs> Ang hirap sa'yo eh. Ganito gawin natin ha. Magkita tayo sa isang lugar. Tapos dalhin mo yung sinasabi mo sa akin milyon. Magtagpo tayo sa isang lugar, magbilangan tayo sako-sako. <laughs> Hindi ako natatakot sa'yo. <laughs> Ayun ang sinasabi ko sa'yo eh. Ngayon hindi, pumunta ka sa lugar na to. Magbilangan tayo.
Hindi, tsaka milyon yung pinag-uusapan.
Baka akala niya takot ako sa kanya.
<laughs> Big time ka na, Yani ah.
<laughs>
Milyon-milyon na pinag-uusapan ninyo ah.
Itong tao na to, hindi ako takot sa kanya.
Oh!
Kahit anong gawin niya, magbilangan kami maghapon.
Oh,
Dati nangingi ka lang
Ako? Natatakot?
Nangingi ka lang dati pambili ice tubig sa amin ha.
Hoy, ngayon planchado na yung mga polo mo ah.
Oo.
Polo ka pa. Dapat ah.
Mahirap mayaman.
Mahirap, nakasapatos pa.
Wow!
Ayos.
Ako? Ako? Kung magbilangan kami, bilyon!
Oh, yung kausap mo ngayon?
Oo!
Yung kausap mo?
Oo!
Big time na big time, no? Dati umahati lang ng birthday party ngayon, nag-aanak na sa binyag eh.
Oh,
May pampakimkim na.
Kung magbigay ako, milyon ako sa mga inaanak ko. Ganyan ako magbigay, bilyon.
Wala, kinuha ko na tayo.
Hindi ba ikaw yung bibinyagan? Parang bibinyagan ka eh.
Sako-sako kami kung magbilangan.
Yung kausap mo, sako-sako
Sako-sako to! Di ba? Di ba?
Ba, ano ba yan? Ano ba yan? Transaction nyo?
Munggo.
Visit ka, munggo lang pala.
Kala
Nakausap malupit ka. Kala namin kung ano, munggo lang pala.
Ka!
Kain tayo.
Maloko yung mga yun ah. Bumalik kayo rito! Upahan ko kayo! Lalaki lang kayo!
Mag-anak ka sa binyag! Wala na, nakala ulo mo.